Magandang araw mga kabalay. So nagbabalik po tayo sa pagbablog. Medyo matagal po, ilang buwan po tayong hindi nag-upload ng video sa YouTube dahil yun nga, dahil busy tapos wala gaanong maisip na i-co-content. At busy rin sa pagtitripping sa mga kliyente sa real estate, sa mga bahay na aming binibenta, no. So eto po, ibablog ko po to si Lancer, yung aking service, no, si Lancer Mitsubishi. Ayan, Lancer Itlog. Ngayon po kasi biglang nawala yung kanyang lamig. So wala po yung kanyang lamig. Bali ito, blower lang ang gumagana, no? Ayan, pero malakas yung blower niya. Ayan. So ibig sabihin po nito, may problema yung aircon system ko. Pero ang palagay ko rito kasi dati naman siyang malamig. Mga kabalay, no? Dito sa issue ng aking Lancer, yung aircon niya, biglang nawala yung lamig. Dati naman nagmo-moist to sa loob at sobrang lamig talaga, lalo pag sa gabi. Talagang giniginaw yung mga pasahero ko rito dahil bumibilib na ang lakas pa raw ng aircon ko kahit medyo, siyempre, old school yung kotse. So nung ginamit ko nga nitong mga kamakailan ay biglang ano, no, wala na yung lamig niya, although ang lakas ng blower, malakas yung hangin lumalabas, pero walang lamig, walang ano, hindi ka makakaramdam ng lamig na lumalabas dito sa louver niya. So sabi ko may problema to, aircon system ko. Sabi ko ang tagal na rin naman kasi nung pinagawa ko to at pinalagyan ko ng aircon, siguro mga 2 years na rin siya. Nagpapalit ako ng clutch fan. Magnetic clutch. Sorry, hindi clutch fan, magnetic clutch. So yun, sabay nagpalagay ng freon. So yun nga, nung nagda-drive ako, biglang nawala yung kanyang lamig. So may problema yung aking aircon system. So yun nga, dinala ko na siya ron sa aircon technician sa trusted ko.
So ang sabi niya nga, nakita namin, tinest niya, ubos yung freon, no? Naubos. So hindi naman po basta-basta nauubos yung freon kahit matagal na, kahit taon na, kung walang singaw. Kasi umiikot lang naman yan, nagsisirculate lang naman yung freon eh. So ibig sabihin talaga, meron siyang leak. Yan ang problema. Hindi alam kung saan. Pero sabi niya sa akin, gusto mo sir, kargahan natin uli muna ng freon, tapos i-test mo kung mawawala uli yung lamig niya. Isip-isip ko naman, magkano yung karga ng freon ngayon, 700 yung offer niya. So pag pinalagyan ko at nawala naman din yung lamig, so sayang yung 700. So ang sabi ko, i-schedule na lang, ipapalik test ko siya para masigurado, di ba? Hindi tayo gagastos ng doble-doble. So yun, i-schedule ko siya ng leak test. Malaman kung saan yung singaw, sa mga fittings ba, sa linya, at wag naman sana sa evaporator kasi medyo malaki-laking trabaho. So yun, schedule ko siya ng leak test. At i-update ko kayo pagka na-leak test tong Lancer ko kung saan yung singaw niya. So sa ngayon, tiyaga muna sa blower. Dahil sayang nga naman yung 700, di ba? Kaya kayo, pagka medyo nagka-problema yung aircon nyo, huwag muna kayo basta-basta magdesisyon kung ano isasadya sa inyo. Mas maganda yung doon muna sa minor. Tapos pagka na-detect na kung saan talaga yung problema, sa kanya ipagawa para iwas sa malaking gastos. So yun lang. At yun, matagal tayong hindi nag-vlog. At ito nga, naisipan kong i-vlog to na nawala yung aircon ng Lancer ko. Yun. Pagka na, ano to, na ipagawa ko yung aircon ko, update ko po kayo uli sa panibagong vlog. So yun, maraming maraming salamat mga kabalay. So, salamat po sa mga suporta, sa panonood, tsaka sa pag-subscribe kahit papano. Nasa 600 na po tayo. Sana tulungan mo nyo po yung aking channel na makagaod man lang. At maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Isang maligayang Pasko po sa inyong lahat at masayang bagong taon. So yun lang mga kabalay, maraming salamat, hanggang sa muli.